Oh, hello.
Daan mo kami, sir.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Na ah, magandang hapon, magandang gabi pala.
Magandang hapon po, sir. Oh,
Andito po ako sa kasama ko si Ka Raymond. Ayan po, Pogi. Ayan. Umattend po kami ngayon ng first anniversary po ng mga ng ating mga kapatid na Muslim, Bangsamoro. Ngayon, ito po mga nasa likod ko po ay mga Maguindanaon. Mga taga Maguindanao. Saan kayo sa Maguindanao?
Hello, shout out.
Cotabato.
Cotabato. O, shout out.
Cotabato.
Magsalita kayo ng inyong ah, dialect.
Hello, assalamualaikum.
Hello, assalamualaikum.
Mega shout out sa lahat ng followers ni Ka Bong. Follow me rin ako. Ada Vlog.
Ah,
Kami, paano mo rin?
ayan. So, ito po lahat sila. Ay kanina sa dami po na nagpapapicture sa amin, wala na pong nakuha pagkain. Ang ginawa po nila, ayan.
Pam, binigyan ko siya. Kung nagbigay.
Oh, ayan. Ang ginawa nila.
Ako rin nagbigay ako ng pastel.
Oh, ayan, ayan po ginawa nila. Binigyan po kami ng pagkain ngayon. Kami pagkain kami. Naku, appreciate ko po sa inyo lahat ng Maraming salamat po sa inyo.
Thank you, Sir Bong. Welcome ka na sa vlog ko.
Oo. Ay, maraming magandang gabi po sa inyo lahat yan.
Ah.
So, ayan. So, makikita nyo, ayan po lahat po sila. Kita nyo naman yung mga suot nila.
Hello, guys.
Ang yayaman, tingnan nyo yung ginto niya. Ang laki ng ginto, oh. Oh. Talagang display lahat ng mga alahas nila.
Matagal na kasi kami dito.
Matagal na. Oh, ayan.
Ah.
Saan kita taga sa Cotabato?
Ah, totally sa Shariff Aguak ako.
Ayun, at ikaw?
Parehas kami kapatid ko siya.
Kapatid ko yan.
Ah, magkapatid ko Ah, ikaw pa nga.
Ako ang panganay.
Ba't ikaw maganda?
Hello.
Ha?
Ah, ah, panlima pa.
Panglima pa ako.
Kayo taga saan po kayo sa ano, Maguindanao?
Sa Pakan, maghapon.
Oh, masalita ka ng inyong dialect. Bati ka sa mga...
Mag, uh, mapita sa karusan sa Pilipinas.
Yan. Kayo taga saan kayo, ate?
Ako naman taga Buluan po ako.
Buluan. O, bati ka ng iyong dialect.
Hi po sa taga Buluan.
Ayan.
Hi.
Ay, ay ikaw, ate, taga saan ka?
Taga Pagadian City po. Hello po sa lahat ng taga Pagadian City.
Taga Pagadian.
Mayong gabi sa inyong tanan.
O, ikaw, ate.
Hello po sa Sultan Kudarat Maguindanao.
Ayan.
Nandito po ako ngayon, anniversary ng ano, Bangsamoro.
O, ikaw, ay, ikaw, nanay. Ikaw, nanay. Dali, halika.
Hello sa taga Shariff Aguak. Hello sa Saripagwak.
O.
Maraming salamat. Nakita namin si Sir Kabong.
Ayan. O, nanay, ikaw, nanay.
Hello, mega shout out to my family and Shariff Aguak and Raja Buan
Ikaw, nanay.
Dulawan na Tupiang,
Japakan.
Oh, shout, oh, yun.
Maguindanao.
Oh, salita ka ng mga, batiin mo yung mga kababayan mo. Oh, ayan.
Ay, hati ka na eh.
Oh, ayan.
Batiin mo yung mga ano mo.
Bat, bati ka. Oh, may mga dahil pangalahas. Oh, ayan.
Ilang years ka na dito?
Oh. Oh.
Ah, 2007 ako nandito.
Oh, ayan.
Matagal na ako na ito. Oh, tingnan mo na si Ka Bong. Nandito siya sa, ano yan, mga ano, si Hanan.
Oh, okay.
Ang anak ko si Hanan.
Ah, oh, oh.
Anak ko si Hanan, si Muhammad.
Ah.
Lahat kayo mga pamilya ko dyan sa Dulawan Datu Piang.
Mimblog kami ni Sir Bong.
Nandito si Haji Mariam Panalantang.
Ayan. So, ayan po, ha. So, huwag niyo pong kalimutan.
Sige, sir.
Sila po.
Maraming salamat sa imong tanan, lahat ng followers ni Sir Bong. Hello, bye.
Ayan.
Shout out.
Taga Salipag, Radya Boyan.
Ayan.
Maraming salamat.
Ah.
I-follow mo si Sir Kabong.
Ah, sige po, sige po, Nay.
Kakain kayo na.
Ah, sige, kakain na kami. O, kakain na po kami, ha? At eh, gutom na gutom na kami.
Sige, kakain ka na.
Maraming salamat sa mga kapatid nating mga Maguindanaon. Sila po ay nag-produce po ng mga pagkain na to. Dahil wala na pong pagkain eh. Para may makain na po kami. Kasama ko yung gwapong mangyan. Ah, ayan po. Isang magandang gabi po.